Ikaw na naman may gawa nito. Ha? May gawa nito ikaw. Nginatngat mo na naman. Ba't mo pinakialaman to? Kinain mo, oh. Oh. Puro putol na, oh, oh. Ikaw talaga may gawa nito, eh.
Akin na. Paluin yan, pagalitan yan.
Bakit, ah? Luna! Harap dito. Bakit mo pinakialaman yon?
Ah.
Bakit ka kay Papa nagsusorry? Ha? Bakit? Ako ang nagagalit, ah.
Bakit sa akin? Ah. Bakit? Kay mama ka mag-sorry, oh.
Hoy! Luna! Tigas ng ulo, ha? Tigas ng ulo, ha? Nakasabit na yan doon, ha? Papakampi na naman to. Luna! Ano, makate? Nakasabit yan doon. Kinuha pa. Oo, oo. Kinuha pa, ha?
Ha?
Kukunin pa talaga.
Wala pa talaga. Hunting niya daw, findings niya daw eh.
Gawa mo to. Ha? Gawa mo to. Ah!
Ginawang kangkong. Ang ginawang chicharon.
Huwag na uulitin kukuha doon, ha? Oh, last. Pag isa, naghihingi pa. O, pakikialaman na. Pag hindi, ubos na. Nginuya mo ba? Wala naman yata nguyaan yung sa'yo eh. Ah. Si ate muna. Ko. Nasabit ko to, hindi kukunin ha. I love na mama, hindi na galit. Ko na. Mama na ha.
Yabang to. Isasabit na ni Mama to, hindi kukunin na. Ikaw, Luna, talaga eh. Kakatayo ka pa talaga eh.
Nahila niya yon.
Nandun yun sa taas.
Kaya pala lumagabog. Ninanakaw yung kangkong. <laughs> Ginagawa chicharon.
Wala akong magalit ka, ma.
Huwag na ulitin niya na.
Matutuwa ka na lang sa pagkahilig nito sa gulay eh.
Ah, ulitin mo pa yon?
Oo naman. <laughs>
<laughs> Ano?
Basta may nakasabit eh, no? Opo, opo. Opo na.
Hindi mapagalitan yung mga baby, no?
Oh, sige na. Luna, love na. Ikaw? Dahil na dito, mama. Labi ka na. Hindi galit, mama. Hindi galit.
Oh.
Oo, nano ka.
Oh, grabe. <laughs> Ah, galit.
Suntukin ko mukha mo eh.
Oh. <laughs> Galit.
Galit siya kay ate niya eh. Kasi nakakuha si ate niya ng kangkong, di siya binigyan kanina eh. Tama na.
Sige.